3.
Hi mga moms! Ngayon ay pag-uusapan ulit natin ang new breastfeeding tips. Alam niyo ba sa mga mommy dyan? O ikaw nga mommy, kung paulit-ulit ang clogged milk ducts mo, paulit-ulit ang pagbabara ng milk sa breast mo, pwede-pwede mong itry ang itlog. Yes, itlog! Para sa ano nga ba itong itlog? Okay. Ang itlog ay mayaman sa choline. At yung choline na yan, yun yung nakakatulong para mabawasan or hindi ka na masyadong magka-clog. Or baka hindi na nga. Okay, so yung iba na mga mami, bakit nga ba sila umiinom ng sunflower lecithin? Dahil ito ay merong choline. So hindi nga ang sunflower lecithin ang nakakatanggal ng pagbabara o nakakalusaw ng bara, kung hindi dahil sa choline na present mismo o isa sa mga ingredients ng sunflower lecithin. Okay, so mga mom, thank you so much at hopefully ito ay nakatulong sa inyo and follow us on Zalore Mom Infant Care Services. Mabuhay ang breastfeeding!